Rodrigo Fresco o yung lolo ni Carlos Yulo. Oo, nakapagplano din sana kami pumunta pero napag-isip-isip namin na magmukha kaming kawawa doon dahil hindi na kami pinasalubungan ng pagdating niya. What more kung diyan para lang kaming fans niya. Kaya naisip namin kahit diyan sa float niya, sa parada niya, di na rin kami pupunta. So, hindi nagpunta ang lolo. Nagpunta naman sila pero uh, parang uh, wala sa isip ni Carlos Yulo na salubungin ang kanyang lolo. Kahit yung lolo na lang niya, kasi yung lolo niya ay nagmamahal sa kanya at alam naman natin uh, hindi naman siya nasabihan o nasaktan itong lolo niya. At saka, sige ganito na lang, ah, Yulo, Carlos Yulo, hanggang kailan mo ba papahirapan ang nanay mo? Okay, nandun, nandun na, ginalaw pera mo, nagalit ka. Ano, hanggang kailan ba? Forever na ba to? Ano ba? Alam mo kasi para may gigil eh. Hmm, nako, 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 nako. Para kasing may gigil, alam nyo ba yun, di ba? Hanggang kailan ba gagawin ni Yulo to? Sige, parusahan. Huwag bigyan ng pera. Ano, habang buhay na ba to na iisnabin niya ang kanyang pamilya? Isa sa mahalagang araw to yung pagsalubong. Parang hindi man lang binigyan ng, kagaya nitong sinasabi ngayon ng lolo niya na hindi binibigyan ng, hindi nabigyan ng priority ang pagsalubong. Na kung saan na merong isang rooms man lang o parang V I P, kasi pamilya niya yan eh, pamilya niya eh. Ano yun? Pagdating niya rito mula ibang bansa, pagbaba niya ng uh, eroplano, diretso sa Malacanang, yung wala bang lang sa isip niya na, ah, nasan kaya pamilya ko? Ah, pwede niyo bang i-ano yung pamilya ko? Paakyatin dito sa stage? Parang walang ganun na nangyari. Ano ba nangyayari sa'yo, Yulo? Hanggang kailan mo to gagawin? Hanggang kailan yung girlfriend mo eh, no? Dapat mag-isip ka rin. Gamitin mo yung utak mo. Mainig ka sa girlfriend mo at pakinggan mo rin yung sarili mo. Huwag mong iwalang bahala ang pamilya mo. Isa sa mahalagang araw yung salubong na hindi man lang, dapat hinanap mo sila, pinaakyat mo man lang sa stage. Meron ang, meron kang time para mag-announce at tinatawagan ko yung pamilya ko umakyat dito sa stage. Diba? Eh, ang sabi dito sa lolo mo, uh, parang ano eh, hindi sila nabigyan ng magand- magandang treatment para ma makapanayam kanila sa pagsalubong. But anyway, tingnan pa natin sa mga susunod na araw kung anong iyong magiging desisyon.